Nandito po tayo ngayon para panoorin ang pinakawalang kwentang video sa buong internet. Magandang gabi, bayan! Nandito tayo ngayon para kausapin ang pinaka-corning tao sa buong mundo. Ano pong masasabi nyo sa ipinost nyo sa internet?
So, dito tayo, siyempre pro tayo eh.
Ang pagsisimula ng Tournament of Strongest. Mananalo, lumalakas, mahina. Kung ikaw ang mahina, huwag ka na lang sumali. Malalakas lang to. Dati na ha.
Wala kaming pakialam!
Dito, pila kayo dito.
I accidentally pressed the button.
Dito, pila kayo. Magharap kayo.
Wow! Ito ni Rabo. Kumukuha ng S S N, boy.
Jepoy! Ito ah.
Yeah.
Pila, pila, pila. Stop the madness.
Let's go.
Ah! Three, two, one, go!
Uy, oh, oh. Uy, uy. Uy, huwag kayo masyado lumapit.
Messi, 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 encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Two hours later.
Pipiliin ko si Aaron versus ito, si Tyr. Typerno.
Si Raid, si Raid, si Raid.
Gago yung support.
Si Rain ba yan? Si Rain yan?
Bilang ako, bilang.
Ay, wow, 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 wow.
Oy, pila lang, Ron. Pila lang, Ron.
Pila lang ito.
Happy feet, wombo combo. That ain't Falco. That ain't Falco. Oh, oh, oh!
Grabe. Pata per fight. Yan na, yan na. Oh, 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 oh,
Uy, grabe si Aaron. Grabe si Aaron. Grabe si Aaron. Aaron Stone. Linya, linya, linya. Linya, linya. Linya, linya, linya.
Linya!
Ay,
Linya!
Ay,
Qualified kayo.
ay, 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 ay.
Okay na
Nananalo Nananalo.
Ikaw May ako nito.
Kaya pinasa, pinasapak na ako, wala akong ginagawa.
Wow, nice one, nice one, nice one.
Ano na to ah? Ito, maganda laban, maganda laban.
Boy!
Kumusta ko? Kami ni B J maglalaban mamaya.
Pero wag ka na umalis sa ano, sa winning ring.
Ito. Yan. At saka si ano, Wind Prince, lika dito. Tsaka Ronald, lika kayo dito.
Oh my! Oh my!
Patay na ako. Tignan mo naman yan, oh. Grabe, patay na ako, boy.
Friendly fight to, boss, ha.
Wala, walang friendly fight. Pakad na.
Oy, linya, linya. Oy, linya, linya.
Kinombo.
Linya, boss.
Wag, wag, wag.
Uy, grabe.
Grabe.
Di ko alam yun. Grabe.
Uy, nanalo ko si Batong ka sa kabila.
Cancel yung ano, cancel yung yes.
Ka sa kabila. Uy, ba't nandiyan si Ryan?
Dito to si Bumblebee.
Ay,
Ay, guys, ito si Bumblebee.
Saka Ryan.
Bumblebee.
Sino to?
Bumblebee.
Sino to? Sino ka? Sino ka? Sino ka?
Shit.
Ay, sino yan?
thirty-five minutes pa.
Semi-final, semi. Semi na, semi.
Semifinals na to. Grabe, grabe. Rahab, grabe. Oh my God.
Uy, grabe to.
Uy, grabe, what a counter si Rahab.
Ooh! Buta cover by Rahab.
What a counter.
Uy, grabe, nag-iimot na nga.
Uy, grabe.
Uy.
Nag-iimot, pre.
Oh, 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 shit.
Nag-iimot.
Oh, shit. Oh, shit. Yeah.
Kanina pa yan, ah.
Kanina pa yun, nata tama na po.
Hindi na sila kaibigan.
Una patay na, no, King. Ah. Grabe, si Rahab.
Grabe, grabe.
Ay, si Grabe.
Mamatay na si ano.
Grabe. Grabe ba?
Uy, nakumbuhan, nakumbuhan.
Oh, oh, naku ba, naku ba.
Nakumbuhan, nakumbuhan. Uy.
Naku ba.
Uy, nakumbuhan.
Sayang.
What kind of shit was that?
Hindi, pa na. Uy, Lina.
Hard for you.
Ay!
Lina.
Ano ito?
Ang inang... Wait lang, wait lang. Double team oh. Three, two,
Final round. Fight.
Boom, sa likod ko naman, boy!
Ito na, finals na po. Oh my God. Grabe.
Ay, sino ba yung si Gabi, boy?
What the?
Grabe. Grabe, what a counter.
Right?
Grabe, nakuha ko agad. Nakuha pare. Pare, nakuha pare. Oy, dito sa labas ng stage.
Oy, oy, qualify, qualify, stage. Qualify.
Dito sa ano. Dito sa stage, yung mga hindi naglalaban.
Ano yun?
Ano ba yun?
Ano ba yun?
Ay, ba't may S S? Ay, ba't may S S?
You, oh man, what? You're just ruining it. You're ru- look at my lips. You're ruining it.
See my baby, no.